Noon at ngayon, DYPR, una sa balita. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita, Ruth Rodriguez at Nico Mendoza.
Oras, 2 minuto makalipas ang alas 6.
DYPR Balita sa Umaga.
Magandang umaga, lungsod ng Puerto Princesa ng Palawan. Ngayon ay araw ng Lunes, October 18, 2021, at narito na ang mga balitang dapat niyong abangan ngayong umaga sa DYPR Balita.
Headlines.
Maghapong blackout at pagka-delay sa power restoration sa Puerto Princesa, ikinainit ng ulo ng mga member consumer ng PALECO.
Headlines.
Search and rescue sa mga nawawala sa barangay or search and retrieval operation sa mga nawawala sa barangay Batang-Batang River hindi pa ititigil.
Headlines.
Mass gathering sa mga barangay pinuna at umani ng negatibong reaksyon sa netizens.
Headlines.
Apat na sample na ipinadala ng CTIMT sa Philippine Genome Center nawawala. COVID cases sa lungsod patuloy ang pagtaas.
Headlines.
Sa police report, motorista malubha matapos masagi ng malaking truck sa bayan ng Aborlan.
Headlines.
Sa balitang showbiz, Palawan Princess sa social media na si Michelle Tiotangco gustong mag-advocate ng farming.
Headlines.
Sa balitang good vibes, sari-saring memes at rant laban sa PALECO, kinaaliwan online.
Headlines.
Ang detalye ng mga balitang yan makalipas lamang ilang sandali.
DYPR Balita sa Umaga.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala.
Boy, moadto ta sa Palawan.
Palawan?
Magprenda ako.
Sure, ma'am. Ako naman magpapadala sa tatay ko.
Right away, sir.
Barato.
Paspas.
Walay hassle. Ipalawan mo na.
Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas.
Hanap mo ba ang negosyong pandemic-proof? Dito ka na sa iFern. Sila lang naman ang nasa likod ng mga produkto gaya ng Fern D, Fern Active, Milka at Aurora Beauty Products. Wala kang talo, Palawenyo, dahil bukas na ang business hub nila sa Puerto Princesa at siguradong babalik ang investment mo. iFern promotes health, wellness, and financial freedom. Visit iFern Palawan at SJD Building, San Pedro Highway, Barangay San Pedro, Puerto Princesa City. Call or text 0977-673-4292.
DYPR Balita sa Umaga.
At sa detalye ng ating mga balita, maghapong blackout at pagka-delay ng power restoration sa Puerto Princesa ikinainit ng ulo ng mga member consumer ng PALECO. Ang detalye ng balita mula kay Chris Barrientos.
DYPR Balita.
Galit ang karamihan sa member consumer owners ng Palawan Electric Cooperative o PALECO sa pagkaantala ng pagbabalik ng serbisyo ng kuryente sa lungsod ng Puerto Princesa kahapon. Ito ay matapos ang maghapong scheduled power interruption sa lungsod dahil sa maintenance activities ng National Power Corporation at PALECO, kung saan unang itinakda na maibabalik ang daloy ng kuryente sa alas 5 ng hapon, subalit gabi na nang ito ay maibalik. Sa Facebook, inilabas ng netizens ang kanilang pagkadismaya sa PALECO na ang iba ay hindi pa naiwasang magbitaw ng masasakit na salita. Pero sa naging paliwanag ng PALECO, natapos naman nila sa takdang oras ang kanilang trabaho, subalit nagkaroon ng delay sa panig ng NPC o NAPOCOR, kaya sila ay tumulong na rin dito upang mas mabilis na maibalik ang daloy ng kuryente sa buong lungsod. Una pa ngang humingi ng isang oras na extension ng NPC at ipinaalam ito sa publiko sa pamagitan ng PALECO, subalit umabot pa ng halos 2 oras bago unti-unting nagkaroon ng power restoration sa buong lungsod. Dahil dito mas marami ang nagalit pero wala nang nagawa pang PALECO kundi ang humingi na lamang ng paumanhin at pangunawa ng publiko, lalo pat ang kanilang ginawa sa maghapon ay naglalayo naman daw na makapagbigay ng mas maayos na serbisyo sa kanilang mga konsumidores. Chris Barrientos para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
DYPR Balita.
Maraming salamat, Chris Barrientos. Search and retrieval sa mga nawawala sa barangay Batang-Batang River hindi pa ititigil. Ang detalye ng balita mula kay Romy Luzares.
DYPR Balita.
Nakarecover umano ng isa pang labi ng tao sa nagpapatuloy pa rin search and rescue operation sa natitira pang nawawala na tinangay ng baha ng nakaraang bagyong Maring. Sabi ni Provincial Information Officer Attorney Christian Cahamco, hindi pa itinitigil ang paghahanap sa pag-asang makita pa ang dalawang natitirang nawawala. Nasa kategory pa rin umano ng search and rescue dahil sa pag-asang makita pang buhay ang natitirang hinahanap hanggang sa ngayon. So, gumagamit na umano ng equipment sa maputik na bahagi ng atong tulay o ilog sa paniniwala na nabaon sa putik ang katawan ng mga nawawala. Hindi man inaalis ang tsansa na ilang araw na mula ngayon ay tuluyan na makita ang mga ito dahil sa pagbuti ng panahon. Nananatili pa rin ang PDRRMO at MDRRMO, mga pulis at sundalo sa pagtutulungan sa paghahanap kasama ang Philippine Coast Guard. Malaki umano ang tsansa na malapit na mahanap ang iba pang nawawala. Romy Luzares para sa DYPR, una sa puso ng mga Palawenyo.
DYPR Balita.
Maraming salamat, Romy Luzares. Mass gathering sa mga barangay, pinuna at umani ng negatibong reaksyon mula sa netizens. Ang detalye ng balita mula kay Chris Barrientos.
DYPR Balita.
Kumakalat ngayon sa social media platform na Facebook ang mga larawan kung saan makikita ang animoy mass gathering o pagtitipon ng malaking bilang ng mga individual sa mga barangay dito sa lungsod. May mga larawan ding ipinadala sa DYPR News ang ilang concerned citizen at sa mga larawang ito maging sa social media post ay makikita ang pagtutumpukan ng mga tao na malinaw na hindi nasusunod ang social distancing na ipinatutupad ng pamahalaan dahil sa banta ng COVID-19. Dahil sa mga larawang ito ay ng mass gatherings ay sa mga barangay ng Irawan, Bahile at Mangingisda. Ayon sa isa sa nagpadala ng larawan sa DYPR News na tumangging magpabanggit ng pangalan, subalit makikita rin naman ng post nito sa kanyang personal account sa Facebook ay nagsasabing hindi niya matanggap ang kanyang nakita kaya nais itong maiparating sa kinaukulan ang nasabing mga aktibidad. Hindi naman anya politikal ang kanyang punto kahit pa napag-alaman itong may politika sa nasabing aktibidad. Pero ang nais nito at matagal na niyang isinusulong ay ang pagpapabakuna at ang pagsunod sa health protocols lalo na sa social distancing. Siya rin anya kasama ang kanyang ilan sa mga kaibigan ay una na nagsulong at nangalap ng mga tulong mula sa kanilang mga kakilala at nagbahay-bahay para maiabot ang kanilang munting ayuda sa mga tagalungsod ng Puerto Princesa. Kaya masakit anya sa mata na makita ang mga ganitong pangyayari kung saan ang mga opisyales pa anya ang nangunguna para magkaroon ng mass gatherings at hindi nga masunod ang social distancing. Ayaw na anya nitong maulit pa na muling magkaroon ng lockdown sa lungsod kaya sana ay matigil na anya ang ganitong mga aktibidad na base sa kanyang napag-alaman ay tila nga mga barangay officials pa nangunguna sa pagpapatawag ng mga pagtitipon. Samantala sa impormasyong nakuha ng DYPR News mula sa isang mataas na opisyal sa city government na ayaw ring magpabanggit ng pangalan, ang aktibidad sa mga barangay ay upang hikayatin lamang umano ang mga residente doon na magpabakuna, subalit nang matanong kung bakit mayroong survey form na tila sample ballot ay hindi na ito nakasagot pa. Sa hiwalay namang panayam kay City Incident Management Team Commander Dr. Dean Palanca, sinabi nitong nakausap na niya si Konsehal Francisco Gabuco, ang Pangulo ng Liga ng mga Barangay sa Puerto Princesa, upang ipaalam ang bagay na ito at pangunahan upang sabihin ng mga kapwa nito punong barangay na mahigpit na ipatupad ang social distancing at huwag pahintulutan ang mass gathering sa kanilang mga nasasakupan, lalo pat mataas pa rin ang kaso ng COVID-19 sa lungsod ng Puerto Princesa. Chris Barrientos para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
Tinawag ko na rin yan kay Kap sa Liga ng Barangay na kung sakaling merong mga activities there, please see to it na yung mga minimum public health standard is talagang pinatutupad. Kasi kung kami pa yung pupunta sa barangay para maganyan, parang inasahan nyo na kami lahat. Hindi na ako makikialam masyado sa mga ganyan kasi wala na kaming personnel para dyan. That's the responsibility ng leader ng isang barangay na ayusin at handlean yung mga things na ganyan. Hindi IMT na. Ang pwede kong sabihin, mag-inform lang sa kanila. So other than that, hindi kami, kundi sir, barangay, and then police.
Opo.
Diba? Kasi sila dapat ang papatupad dyan. Hindi IMT, yes, sir. I-maintain yung minimum public health standard. Sabi ko na rin yun, last week pa yan, sir.
DYPR Balita.
Ang tinig ni Dr. Dean Palanca, ang City Incident Management Team Commander.
DYPR Balita.
Sa ibang balita pa, Rapid Assessment Team ng Provincial Government hindi pa kumpleto ang ibinigay na report. Ang detalye ng balita mula kay Romy Luzares.
DYPR Balita.
Hindi pa umano nakukumpleto ng Rapid Assessment and Need Analysis Team o RDANA ng pamahalaang panlalawigan. Ayon kay Provincial Information Officer Attorney Christian Cojuangco, initial pa lamang ang naibigay sa kanila ng Rapid Assessment Team tulad sa bayan ng Narra ang mas napuruhan ng bagyong Maring sa pitong bayan sa sur ng Palawan kung saan hindi pa rin makapagbigay ng initial na halaga ng kabuuang pinsala sa pitong bayan tulad ng bahay, ari-arian at livestock at sa agrikultura ng mga nasalanta. Kasalukuyan pa rin umano ito na ginagawa ng Rapid Assessment Team. At habang wala pang kabuuang pinsala si Maring sa pitong bayan ng Narra, Sofronio Española, Brooke's Point, Bataraza, Rizal, Quezon at Aborlan ay tuloy-tuloy ang gagawing pamamahagi ng relief food pack ng provincial government sa lahat ng nasalanta hanggang sa makabalik ang mga ito sa kanilang bahay at makapag-umpisa uli. Bukod sa pamahalaang panlalawigan ay may iba-iba umanong grupo ng mga namimigay ng relief goods sa mga biktima tulad ng samahan ng mga Lady Bikers, Humble at iba pa nga mga pribadong samahan kung saan ang mga ito ay idadaan kay suspended Mayor Gerardo Danao at ang iba naman ay direktang pinupuntahan sa kanilang mga barangay at mga lugar kung saan ang mga ito ay lubhang naapektuhan ng bagyo at sila mismo ang nag-aabot ng kanilang mga tulong sa mga nasalanta ng bagyo. At inaasahan naman na hindi umano ititigil din ang pagtingin pa sa lahat ng mga kabahayan na maaaring napinsala at nasira upang lahat ng ito ay ma-account ng pamahalaang panlalawigan at maplano ang pagbibigay ng pinansyal na tulong sa bawat isa sa mga ito.
Romy Lozares para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
DYPR Balita.
15 minuto makalipas ang alas 6, ang ibang detalye ng balita sa aming pagbabalik.
DYPR Balita sa Umaga.
Kung pintura ang hanap, isa lang ang siguradong dapat niyong puntahan. Colors Paint Center. Sila lang naman ang exclusive distributor ng Rain or Shine Elastomeric Paint sa Palawan. Meron din silang mga construction materials tulad ng metal paint, automatic acrylic polyurethane paint, skin coat liquid, skin coat powder, steel fabrication and cement, wall coat products, enamel and latex paint. Lahat yan sa mura at abot kayang halaga dahil SRP ang presyo sa Colors Paint Center. Matatagpuan sa Unit D, DCRM Square, tabi lang ng Land Bank, along National Highway, Barangay San Manuel, Puerto Princesa City. For details, contact 0917-160-3610 and 0967-190-6241.
Mahalaga na ang iniinom nating tubig ay malinis at ligtas. Isang dekada na nagbibigay ng dekalidad, ligtas at best tasting water gamit ang best at latest filtration, softening at disinfection process na certified at pumasa sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Kaya saan ka pa? Five Aces Water Refilling Station. Matatagpuan sa number 5 Bacoma Street, Barangay Milagrosa, Puerto Princesa. For delivery, contact 0939-916-6329 at 0928-471-8478. Maglilingkod sa inyo mula Lunes hanggang Sabado para sa malinis, dekalidad na tubig. Mag 5 Aces Water Refilling Station na. Owned and operated by Arnold Beaton.
Nais mo ba ng extra income ngunit problemado ka sa pwesto at puhunan? Rikers Wholesale Clothing Palawan, ang negosyong swak para sa mga nais magnegosyo ngunit walang kakayanang mamuhunan ng malaki. Hindi mo rin poproblemahin ang delivery ng items mo dahil kami na ang bahala dito. Hassle-free business, di ba? Kung ikaw ay interesado, maaari kaming tawagan sa 0977-216-3066 o bisitahin ang aming Facebook page, Rikers Clothing Wholesaling Palawan Supplier.
DYPR Balita sa Umaga.
Sa pagpapatuloy ng ating balita, apat na sample na ipinadala ng City IMT sa Philippine Genome Center nawawala. COVID cases sa lungsod, patuloy ang pagtaas. Ang detalye ng balita mula kay Chris Barrientos.
DYPR Balita.
Kumpirma ni City Incident Management Team Commander Dr. Dean Palanca na nawawalang apat sa walong specimen o samples na ipinadala nila sa Philippine Genome Center upang masuri kung ang mga ito ba ay Delta variant ng COVID-19 na hininalang nakapasok na rin sa lungsod ng Puerto Princesa dahil sa mabilis na pagtaas ng kaso ng COVID-19 rito. Ayon kay Palanca, posibleng ang sobrang dami ng samples na ipinadala sa Philippine Genome Center Ibang lugar sa bansa ang dahilan kung bakit nawala ang ilang mga samples mula sa lungsod. Ito ay matapos anyang sumagot sa kanilang liham na ipinadala ang pamunuan ng Philippine Genome Center at humingi rin ng paumanhin sa pagkawala ng specimens mula sa lungsod. Gayunpaman, may apat pa anyang naiiwan doon na inaasahang maisasailalim rin sa pagsusuri sa lalong madaling panahon upang matukoy kung ang mga ito ay Delta variant. Sinabi rin ni Palanca na bagamat wala pang kumpirmasyon, una na nilang itinuturing na Delta variant na ng COVID-19 ang naranasan sa Puerto Princesa dahil na rin sa bilis ng hawaan at dami ng namamatay sa lungsod, kung saan ngayong buwan ng Oktubre, 42 individual na ang naitalang nasawi dahil sa nasabing sakit. Sa pinakahuling datos rin na inilabas ng City Epidemiology and Surveillance Unit, nanatiling mahigit sa 1,000 ang active COVID-19 cases sa Puerto Princesa as of October 17 o kahapon. Wala namang naitalang nasawi kahapon dahil sa COVID-19 virus, habang tatlo ang naitalang gumaling o fully recovered na. Chris Barrientos para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
DYPR Balita. Police Report.
Sa ating police report, motorista malubha matapos masagi ng malaking truck sa bayan ng Aborlan. Ang detalye ng balita mula kay Romy Lozares.
DYPR Balita.
Sugatan ang motorista matapos masagi ng malaking truck sa bayan ng Aborlan. Ang biktima ay kinilalang si Jose Sol Majaducon Service, 48 anyos, may asawa at residente ng Barangay Tigman, Aborlan, Palawan. Ang driver naman ng truck ay kinilalang si Jonathan Tamundong Aquino, 25 anyos, binata at residente ng Barangay Matiaga, Puerto Princesa. Nagkasalubong umano ang truck at motorsiklo kung saan lumiko ang motorsiklo sa kaliwang bahagi kung saan doon na ito nasagi o na side sweep ng truck, dahilan para makaladkad na sa kabilang bahagi kung saan nagtamo ng seryosong tama sa kanyang katawan na agad na dinala sa Aborlan Medical Hospital ang biktima. Pero dahil sa matinding tama nito ay ipinalipat ito sa isa sa mga ospital dito sa lungsod. Samantalang hawak na ng PNP Aborlan ang driver at ang truck na minamaneho nito. Romy Lozares para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
DYPR Balita.
20 minuto makalipas ang alas 6, ang City DepEd tapos na ang lockdown. Ang detalye ng balita mula kay Chris Barrientos.
DYPR Balita.
Mula ngayong araw, October 18, ay balik na sa regular na operasyon ang tanggapan ng City Schools Division na dito sa lungsod ng Puerto Princesa. Ito ay matapos ang ilang araw na pansamantalang pagsasara ng tanggapan ng City DepEd matapos na magpositibo ang ilan sa mga empleyado nito mula sa COVID-19 virus. Sa inilabas na division memorandum ng City DepEd, Sinasabing maliban sa pagbabalik ng kanilang operasyon ngayong araw ay mananatili sa 50% skeleton workforce ang kanilang ipatutupad, kasama na rin ang work from home arrangement mula sa ilan nilang mga empleyado. Ito ay upang malimitahan ang pagkakasama-sama ng mga empleyado sa City DepEd at mapanatili ang social distancing at maiwasan na magkaroon pa ng hawaan ng COVID-19. Matatandaan na ilang araw rin na naisara ang City DepEd at sila ay nagsagawa lamang ng kanilang mga transaksyon sa pamamagitan ng online. Bagamat hindi naman daw gaanong naapektuhan ang kanilang pagseserbisyo, ay iba pa rin ang may mga iba pa ring bagay na kinakailangan ng physical workforce. Kaya maganda at mas mainam na sila ay makakabalik na sa kanilang tanggapan ngayong araw na ito. Humihingi naman ng pang-unawa ang pamunuan ng DepEd sa pamamagitan ng tagapagsalita nito na si Gina Francisco sa ilang mga transaksyon na hindi nila nagawa nitong nakaraang linggo, pero babawi niya ang pamunuan ng City DepEd mula ngayong araw upang makahabol sa ilang mga na-delay na trabaho. Chris Barrientos para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
DYPR Balita.
Maraming salamat, Chris Barrientos, ang balitang showbiz at balitang good vibes sa aming pagbabalik.
DYPR Balita sa Umaga.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala.
Boy, moadto ta sa Palawan.
Palawan?
Magprenda ako.
Sure, ma'am. Ako naman magpapadala sa tatay ko. Right away, sir.
Barato.
Paspas.
Walay hassle. Ipalawan mo na.
Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas.
I love you, mi amor, je t'aime, ti amo, saranghaeyo, ashitteru. No matter how you say it, say it with love. Express your love. Express it with Recuerdo Gift Surprise Delivery. From flowers, bouquets, chocolates, and more. Located at Calle Ana Lansana Subdivision, Libis Road, San Pedro, Puerto Princesa City. Recuerdo Gift Surprise Delivery. Owned and managed by Mariel K. Gabo Orlido. Recuerdo Gift Surprise Delivery. Visit their website at www.surprisegift.ph or their Facebook page, Recuerdo Gift Surprise Delivery. You may also call and text at 0966-932-4602. Recuerdo Gift Surprise Delivery. Let them feel your love.
DYPR Balita sa Umaga. Showbiz Balita.
Sa ating balitang showbiz, Palawan Princess sa social media na si Michelle Tiotangco gustong mag-advocate ng farming. Ang Showbiz Balita, hatid ng Showbiz Insider, Joel Contrivida.
DYPR Balita.
Mag-iisang taon nang nag-iingay sa social media ang businesswoman na si Michelle Tiotangco bilang The Palawan Princess na nagsimulang mag-promote ng mga negosyo ng kanilang angkan sa social media na in line with tourism. Nilinaw ni Michelle na hindi siya galing sa angkan ng anumang royal blood sa Palawan. Bagkus ay bansag ito nung panahong nag-aaral pa siya sa Assumption at nakasanayan ng tawagin siyang Princess of Palawan ng kanyang mga kaibigan, kaklase at maging ng mga naging guro niya. May mga vlog na rin siyang inilabas itong panahon ng pandemya kung saan gusto niyang lalo pang ipakilala ang pagsasaka na mainam na gawin para mabuhay sa panahong ito. Marami anya siyang na-discover sa pagtatanim at yun ang kadalasang content ng kanyang mga videos. Si Michelle ay personal ding nagmamanage sa kanyang mga negosyo gaya ng water refilling station at isang car dealership company. Mapapanood ang kanyang mga video sa The Palawan Princess FB page. Joel Contrivida para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
DYPR Balita. Balitang Good Vibes.
At sa ating balitang Good Vibes, sari-saring memes at rant laban sa PALECO, kinaaliwan online. Ang Good Vibes Balita, hatid ni Nico Mendoza.
DYPR Balita.
Dahil nakaranas ng mahigit 15 oras na pagkawala ng kuryente ang Puerto Princesa kahapon sa araw ng Linggo, sa social media na lang inilabas ng mga taga-Puerto at samut-sari nilang reaksyon, galit at hinaing. Ngunit sadyang malikot mag-isip ang mga taga-Palawan, kung kaya imbes na lalong magalit ay kinatuwaan na lang ito online. Lalo na kagabi kung saan na-extend pa ang pagkawala ng daloy ng kuryente. Sigaw ng ilang netizen, paasa raw si PALECO dahil matapos mangako ay hindi naman ito tumupad sa usapan. Ilan sa mga ito ay halimbawa pang dati karelasyon na puro pangako at hindi rin tinupad. May ilan ding natuwa dahil nakapaglaro ang mga bata na hindi gadget o cellphone ang ginawang laruan, kundi ang mga tradisyonal na larong kalye ng mga Pinoy. Umani rin ng papuri ang mga lineman na pilit tinututukan ang scheduled blackout at inabot na rin ng gabi ang kanilang trabaho. Ang mga ganitong ingay na bunga ng malilikot na isip ay sadyang nakakatuwa na nagkukubli sa isang problemang kinakaharap sa maraming atin dito sa Palawan na kesa mag-rant at magalit ay idaan na lang sa joke na nakakabawas bigat sa damdamin. Nico Mendoza para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
DYPR Balita.
At sa mga liag ag limog kuyunon, amo sa madal kita kuyunon, ituturo kanatun ni Ryan Ibañez.
Amos, madal kita i Cuyonon.
Mayad nga adlaw kanindong tanan, mga tangay, bugti tinaig, mga gurang-gurang. Ako inyong tangay nga si Ryan Ibañez, ang inyong katabid sa atong pagadali Lingwaheng Cuyonon, ang opisyal nga lingwahe iyang probinsyang Palawan. Sa adlaw nga dya, ang bisarang Cuyonon nga atang adalan maman ang bangkak. Ang bangkak maman ang tawag sa pagkagat nga gulpi lamang. Sa Tagalog, ang bangkak ay maaaring katumbas ng sakmal. In English, bangkak is to bite something suddenly and snappily. Dadi gamitun ta sa atong tultulanun ang bisarang bangkak. Mayad lamang nga kadaplas ako sa kudal. Kung indi, bangkak ako nged iyang tiyo. Mga tangay, kadengeg ta, gegman ta, i gamitun ta atong lingwaheng Cuyonon. Dya inyong tangay, Ryan Ibañez, mayad nga adlaw kanindong tanan. Amblig!
Amos, madal kita i Cuyonon.
DYPR Balita. Weather Report.
Ano kaya magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Lunes? Alamin natin kay Nico Mendoza.
DYPR Balita.
Generally fair weather condition ang pagtaya ng panahon ngayong araw. Maliban lamang sa mga pulo-pulong dagliang pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, lalo na sa dakong hapon at gabi. Katamtaman hanggang sa maalong karagatan ang meron sa atin sa Palawan. Wala pong gale warning kaya ligtas ang mangisda gamit ang maliliit na bangka. Sumikat ang araw alas 5:48 kaninang umaga.
DYPR Balita.
Maraming salamat, Nico Mendoza. At yan na po ang kabuuan ng mga balitang aming nakalap ngayong Lunes ng umaga. Maraming salamat sa inyong pag-antabay. Good morning muna kay Teacher Lance Aldrin John mula sa bayan ng San Vicente, Norberto Noah ng, good morning din sa mga Humble Just Ride Palawan Bikers. At magandang umaga kay Irene Dila at Rosan. At sa lahat po ng mga kay Jerome o Jomar Bendanillo, magandang umaga. Sa lahat po at ganoon din po sa mga nakikinig sa kanilang mga tahanan. Hanggang mamayang alas 11:30 hanggang alas 12, DYPR Balita, dito pa rin po sa DWIZ 94.3. Ako po si Ruth Rodriguez. Magandang umaga.
Inyong napakinggan ang DYPR Balita. Noon at ngayon, DYPR, una sa balita. Hanggang mamaya, dito sa DWIZ 94.3 Palawan.
3. DWIZ Palawan. Your music and news radio.
Ako po si Captain Boyet Toledo. 3 taon na pong naninilbihan bilang air ambulance pilot. Yung air ambulance po, we transport patient from airport to another airport. So far, nandoon yung takot, lalo na ngayon na we have the COVID. Kasi lalo na sa akin, isang piloto, buong araw pag may flight ka, nasa cockpit ka nakaupo. Since 2018, kasama ko sa araw-araw yung MX3.
Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Mga nanay,